Jessa, tulungan mo ako. May nangyaring masama sa akin.
Nay! Tay! Nakita ko si June na nanghihina habang pilit na hinihila ni Aling Rosa at Mang Antonio. Tulungan po natin siya.
Mabilis naming tinulungan si June sa isang tabi. At ipinagtapat naman sa amin ni June na ang pamilya nila ay may isang madilim na lihim na sila daw ay
Doon namin napagtanto na ang mga karne na inilalako nila ay hindi pala galing sa mga hayop, kundi ito ay galing sa
Gabi ng Lagim.
Bago natin umpisahan ang ating pakikinig, huwag kalimutan na i-like and share ang ating video. At syempre, huwag din kakalimutan na mag-subscribe dahil panigurado, aabangan mo pa ang mga susunod nating video. Magandang gabi mga kalagim. Naniniwala ba kayo sa aswang? Ang kwento na ito ay hango sa experience ng aming pamilya tungkol sa aming kapitbahay na nagpapatakbo ng isang maliit pero dinadayo na karinderya sa bayan namin sa San Rafael. Ako nga po pala si Jessa, twenty-five years old, at nakatira sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng San Rafael kasama ang aking pamilya. Tatlo kaming magkakapatid at ako po ang panganay. Masaya kami sa simpleng buhay dito. Walang gulo at lahat ng tao sa baryo ay kilala ang isa't isa. Di ba nakakatuwa yun? Pero sa hindi namin inaasahan ay nagbago ang lahat ng yon. Nang may lumipat sa aming baryo na isang pamilya na base sa mga kapitbahay namin nung mga panahon na yon, ay isang negosyante daw na nagpapatakbo ng isang karinderya. Hindi pa natatapos ang isang linggo ay agad na silang nagbukas ng karinderya sa tabi ng aming bahay. Simple lang naman ang karinderya nila. Ngunit nung mga oras na yon ay may kakaiba na kong pakiramdam na para bang may lihim na itinatago ang pamilya nila. Nagpakilala rin pala sila sa amin, si Aling Rosa, Mang Antonio at ang kanilang anak na si June. Okay naman sila, lalo na si June. Madalas din sila nagbibigay ng pagkain sa bahay katulad ng masasarap na lutong ulam, katulad ng adobo, sinigang, at marami pang iba. Habang tumatagal, napansin ko na marami palaging tao ang dumadayo sa kanilang karinderya. Ang mga bihirang bumibili ng ulam sa labas ay lagi nang bumabalik para bumili sa kanila at sila'y may kakaibang saya na tila ba'y hindi nila kayang palampasin ang pagkain ng karinderya nila.
Oo, aaminin ko na ako mismo ay natikman na din ang kanilang mga luto at aminado ako na hindi ko alam kung bakit ang mga pagkain na binebenta nila ay hahanap-hanapin mo. Ngunit isang gabi, habang ako ay kakauwi lamang galing trabaho, habang kami at kumakain ng gabihan, ay may narinig kaming kakaibang ingay mula sa karinderya nila. Nagtatadtad sila ng karne at may mga hiyaw na parang may nagpupumiglas. Ang buong baryo ay nag-alala, ngunit si nanay at tatay, pati na rin ang ibang mga kapitbahay, ay hindi masyadong nagbigay pansin. Baka makunat lang ang karne, kaya ganun na lang kalakas ang pagtatadtad nila, sabi ni tatay. Subalit sa kabila ng mga abala na idinulot nito sa amin ay nagpatuloy pa rin sila sa mga kakaiba nilang gawain. Lagi silang may bisita sa karinderya nila at patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga tao at nauubos ang mga pagkain ng mas mabilis kaysa sa dati nilang nakagawian. Pati na rin ang amoy na umaabot sa buong barangay. Hindi ko na rin maipaliwanag kung ano ito. Minsan, nakikita ko rin si Aling Rosa at Mang Antonio na may daladalang malalaking karne na hindi ko matukoy kung sang hayop ito galing dahil sa laki ng mga buto nito ay maaaninag ko din ang balat nito na hindi balat ng pangkaraniwang hayop na makikita natin sa palengke. Hanggang isang araw, habang naglilinis ako sa bahay, ay may dumating na isang batang lalaki na haggard at basang-basa ang damit sa bahay namin. Nagmamadali siyang lumapit sa akin at nagsabi, "Jessa, tulungan mo ako. May nangyaring masama sa akin." Halos mawalan siya ng lakas at agad na napahiga sa harap ng aming bahay. Sa kanyang katawan, maaaninag mo ang mga malalalim nitong sugat, na sa unang tingin ay mandidiri ka rito dahil sa malansang amoy na hindi mo maipaliwanag. Agad ko tinanong kung ano nangyari sa kanya. Nakatakas daw siya sa bahay nila, Aling Rosa. Dahil uhaw na uhaw ito, ay agad din akong kumuha ng tubig para ipainom sa kanya. Ngunit nang pagbalik ko, ay agad din itong nawala at hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. Dahil sa nangyari, nagdesisyon ako na alamin kung ano ba talaga ang misteryo na bumabalot sa karinderya nila, Aling Rosa. Gabi-gabi ako lumalabas at dahan-dahan akong naglalakad papunta sa likod ng karinderya nila Aling Rosa. Habang ako ay pasimpleng sumisilip sa bintana ng kanilang bahay, ay doon ko nakita si Aling Rosa at Mang Antonio na may hila-hilang tao.
Nung una, akala ko ay bisita lamang nila ito. Pero nang nakita ko ang sugat nito sa kanyang katawan at sa mga damit nito na sobrang dumi, ay dun ko napagtanto na si June ito. Sa kaba ko, ay bigla akong tumayo mula sa aking pagkakaupo at mabilis na nagsumbong kay nanay at tatay. Nay, tay, nakita ko si June na nanghihina habang pilit na hinihila nila Aling Rosa. Baka matulungan pa natin siya. Hindi na kami nagdalawang isip pa. Kasama ang ibang kapitbahay, nagdesisyon kaming sugurin ang karinderya ni Aling Rosa. Pagpasok namin sa kanilang karinderya, nakita namin ang isang eksena na hindi namin malilimutan. Sa isang malaking kawali, may nilulutong katawan ng tao si Mang Antonio. Doon namin napagtanto na ang mga karne na inilalako nila ay hindi pala galing sa mga hayop, kundi ito ay galing sa laman loob ng mga tao na pagala-gala sa baryo namin. Mabilis naming tinulungan si June sa isang tabi. At ipinagtapat naman sa amin ni June na ang pamilya nila ay may isang madilim na lihim. Hindi sila ordinaryong tao na nagluluto ng pagkain para ibenta. Gumagamit daw sila ng mga tao bilang special ingredients para sa kanilang mga lutong ulam. Si June na lang daw ang natitirang hindi nakakasali sa kanilang ritual, kaya't nagpasya siyang magsumbong at tumakas. Kaya naman agad kaming nagsagawa ng isang raid sa karinderya. Nagdala kami ng mga pangontra na kagamitan at nagsimula kaming magsagawa ng operasyon. Inikot namin ang loob ng kanilang bahay at doon bumungad sa amin ang natirang katawan ng mga tao na hindi pa naluluto. Ang mukha ni Aling Rosa at Mang Antonio ay nagbago. Nagkaroon sila ng malalaking pangil at mga matatalim na kuko. Sila ay nagmukhang aswang at ang buong pamilya nila ay nagkaroon ng di maipaliwanag na aura sa loob ng bahay. Nung mga oras na yon ay nagkaroon kami ng isang laban na puno ng takot at paghihirap. Ngunit sa huli, natapos din ang laban. Napatay si Aling Rosa at Mang Antonio ng mga mamamayan ng San Rafael. At ang iba naming mga kapitbahay ay nagtulong-tulong rin upang linisin ang karinderya at alisin ang mga katawan ng mga tao na kanilang niluluto. Matapos ang lahat ng iyon, naging tahimik na muli ang baryo. Wala na ang karinderya nila Aling Rosa dahil ipinasara na ito.
Hindi ko malilimutan ang mga araw na iyon. At hanggang ngayon, tuwing papunta ako sa kanilang dating karinderya, ay may nararamdaman akong kakaibang takot. Kung kayo ay masugid na taga-subaybay ng Gabi ng Lagim, ay panigurado na masasagot ninyo ang katanungan ko. Kaano-ano nila Aling Rosa at Mang Antonio si June? Pipiliin natin ang may pinakamagandang sagot sa comment section at mananalo ng fifty pesos GCash Load Award. Sumubaybay lang kayo araw-araw sa ating mga video at baka isa na rin kayo sa mga mapalad na manalo.